At uh, tanggap natin ang report po sa probinsya ko sa Panaman na baha sa Cabanatuan, lumalalim na mga, lumalalim na po yung baha. No? Yung mga residente po, ah, unti-unti pong uh, nagsisilikas na diyan po naman sa Cabanatuan. Ating alamin ang detalye kay Romel Roque.
Balita at impormasyon mula sa lalawigan sa Lalawigan Report sa Target On Air.
Romel?
Lalim, ano, kanina ay uh, unti-unti ang uh, pagsilikas nitong uh, mga residente ng mabababang lugar ng Cabanatuan City at maging doon sa mga lugar na mataas na dating hindi binabaha ay ngayon ay mabilis ang paglalim at makikita doon sa mga kalsada ng mabababang lugar na apektado ang pagdami na ng mga sasakyan na nakaparada sa mga gilid.
Hmm.
Ito yung uh, Barangay Di Carla sa Cabanatuan City, Mabini Home Site, Villaluz, Magsaysay Sur, Norte, Bantog Bulalo, Bantog Norte, Barangay Imelda, Aspa, D S Garcia, M S Garcia, Barrera, Aduas Sur, Aduas Norte, Ibayong Ilog, Sangitan Old Market, Capitan Pepe, Phase one and Phase two. Sa kasalukuyan na kante ay uh, doon sa pinakamalalim na ating na-monitor ay umaabot na ng hanggang leeg o meron ng lubog tao. At itong mga evacuation center sa bara-barangay ay unti-unti nang napupuno. Kaya nananawagan ng ating mga mamamayan sa Cabanatuan City na yung pagkain nila siguradong magkakaroon ng taggutom sapagkat nilubog na yung kanilang mga kalanan at mga kusina. Yan muna, kaante ang ating update uh, baha report mula sa Cabanatuan City para sa himpilang may paninindigan. Ito si Romel Roque, nag-uulat sa Target On Air ng D Z M E fifteen thirty ang Radyo.
Balita at impormasyon mula sa lalawigan sa Lalawigan Report sa Target On Air.
Maraming salamat kay Romel Roque.